Sinusubukan po nating makuha po ang panig po ng Quezon City LGU. Hingin po natin ang kanila pong reaksyon hinggil nga po doon sa naganap po ang tindi ng pag-ulan nung Sabado. Grabe! Inabot siyam-siyam. Biruin mo hapon. Tapos inabot ng gabi. So traffic din. Humupa naman ho yung baha ilang makalipas ho ang ilang oras. Nasa kabilang linya po natin ang tagapagsalita po ng Quezon City Disaster Risk Reduction and Management Office, si Miss Peachy De Leon. Magandang maulang tanghali po, Ma'am Peachy. Welcome po sa DWIZ Channel 23. Drew Nacino po, Ma'am.
Magandang tanghali po, Sir Drew.
Opo, salamat po sa inyo pong pagpapaunlak, ma'am, sa aming pong himpilan. Ma'am,
Okay.
detalye nga po, ma'am, kung gaano ho ba, I mean, ilang mga barangay po ba yung mga nalubog dyan sa Quezon City nito pong katatapos lamang po actually nitong weekend, no? Itong malakas po na ulan.
Okay, nung last Saturday po kasi merong phenomenal na rainfall or pambihirang pagbugso ng ulan na in a short span of time. Kaya sa sobrang lakas po ng ulan, parang katumbas po yun ng 3 araw na ulan. So sa record po namin, 15 barangays po ang na-evacuate.
Grabe. Ilan po? Ilan po?
15 barangays po ang na-evacuate.
1-5. Ah, okay. So, sila ho ba ngayon ay nasa evacuation center pa o may mga nag-uwian na po?
Marami na po ang nag-uwian. Meron na lang pong dalawang evacuation centers ang existing. Hindi pa po nila siguro gustong umuwi, baka kasi sumama uli ang panahon, pero the rest po nakauwi na po.
Mhm. Opo. Pero tama ho ba yung pagkakadinig ho namin na itong pag-ulan nitong Sabado ay mas malakas pa doon sa ibinuhos nitong Bagyong Ondoy or maikukumpara sa ibinuhos na ulan nitong Bagyong Ondoy?
Okay, kung ikukumpara nyo po yung Bagyong Ondoy po, nasa 90 millimeters lang po yung baha, yung bagyo, yung water.
Mhm.
Ito pong nung Sabado po, pumatak po ng in 24 hours po, 141 millimeters po.
Ganon karami?
Opo. Kaya po na-overwhelm ang mga drainage system kasi katumbas po siya ng 3 araw na ulan.
Ala. 3 araw pa lang yun tapos sa ilang oras lang ibinuhos.
In a short span of time po.
Yes. Opo.
Opo.
So, ano ho yung mga, kasi ito pinakikita ho namin, though kami rin po naapektuhan <laughs> nung napadaan kami sa QC.
Opo.
Antindi pala nitong ulan na naranasan natin itong Sabado. So, ano ho yung mga ginawa ho na hakbang ng QCLGU para ho maibsan itong mga pagbaha po na idinulot po nito, lalo po dyan sa mga binabanggit po ninyo na mga lugar? Kamusta po yung mga, gumana ba yung mga flood control ho natin?
Okay po. Ang Department of Engineering naman po at Department of Sanitation, the whole year po yan, hindi humihinto sa declogging and waste management po.
Opo.
Kaya lang po talagang na-overwhelm lang po yung drainage system dahil po doon sa mabigat na rainfall na dumating. Tapos every time po uulan, tapos pag nag-subside po yung flooded areas, si Department of Engineering po and Sanitation magde-declog po uli yan, i-check yung mga natangay pong basura to make sure po na hindi talaga tataas yung water. And meron po ang Quezon City Government na drainage master plan po na nasa phase na po kami ng infra na po.
Alright. So, ngayon po maulan, ma'am, meron pa ho bang mga lugar na baha?
Wala pa pong na record or nasa data namin na may flooded areas. Wala pong nagbabato ng info.
Opo, or
So, wala pong flooded areas ngayon.
Oh, much better, ma'am. Maganda po 'yan, ano po. Pero kahit ho maulan, of course, nakatutok po ang QCLGU doon po sa mga flood-prone areas. Kumusta naman po yung mga flood-prone areas, lalo po yung sa mga gilid po ng mga ilog, ma'am?
Sa mga flood-prone areas po, especially actually ang QCDRRMO po ay 24/7 po na nakatutok, naka-duty at nagmo-monitor po basta sinabi na sa weather forecast na uulan. Actually, medyo mamayang hapon po makaka-experience po ata tayo ng rainfall uli.
Nako.
So nakamonitor po yan kasama po ang mga barangays po na na-train po ng DRRMO for response.
So may preemptive evacuation plans ho tayo, ma'am?
Basta po yung mga water levels po ng waterways ay nag-alarm po, nagpi-preemptive evacuation na po kami. And alam naman po yun ng mga communities.
Opo.
May mga flood markers din po sa mga barangays. Pag nakita po yun ng mga residente, alam na po nila yung kanilang gagawin.
Opo. Ma'am, saan hong bahagi ng Quezon City nakapagtala po ng mataas na floodwaters?
Ang masasagot ko lang po yung mga affected po na barangays.
Okay. Aha.
Kasi hindi po natin ma-exact na ma-measure yan kasi flowing po yung flood water. So minsan mataas at bigla naman po siya nagsusubside.
Oo nga naman. Opo.
Kaya po meron lang po ako yung data ng mga barangays na merong mga in-evacuate po.
Alright. Pero grabe nitong Sabado, no, ma'am? I think matindi, matindi itong epekto po nito.
Opo.
Pero ngayon, ma'am, wala naman ho sigurong mga Of course, ano tayo, kumbaga, nananalangin na wag naman na sanang maulit pa yan, di ho ba? Yung pag-ulan nitong weekend.
Opo.
Kasi Opo, ma'am.
Kakaiba po talaga yung rainfall nung Sabado.
Nagulat din ho kami, muntik na rin ho kami <laughs> stranded.
Phenomenal nga po yung term eh. It's a phenomenal rainfall.
Opo. Opo. Wala ho ba tayong naitala po ng mga casualties or fatalities, ma'am?
Wala pa po. Meron pong isa pero under investigation pa po if it's related to the flooding or not.
Ano po nangyari doon, ma'am?
So I cannot report. I have to check muna po. I cannot ano muna the information.
Alright.
I have to get the exact information po.
Alright, nako. Mukhang matindi-tindi ang dun sa mga government buildings, ma'am, wala ho bang nabaha ho dyan?
Wala naman po sa mga data po namin, although meron pong island dito sa Katipunan na nag erosion po dahil nga sa flooding.
Katipunan.
Bumigay po yung island. Isang part lang ng island sa Katipunan. 'Di ba bumaha po sa Katipunan?
Opo. Wala naman ho tayong naitala ho doon ng mga nasugatan.
Opo, yun po. Wala naman po, wala.
Alright.
And puro rescue lang po and na-rescue naman po. Yung iba napuntahan, yung iba po by the time na pupuntahan, nag-subside na po yung water.
Opo, ma'am, nung nag-subside nga po, ito nga rin po ang problema, ano po, nung nag-subside po yung tubig, yung baha, eh katakot-takot naman po na basura po ang iniwan, di ho ba, Ma'am Peachy?
Opo.
At nahakot na ho ba lahat yon, ma'am?
Yes po. Actually kasi po, ang Quezon City ay naiikutan po ng apat na ilog. At yung ilog na yan ay nanggagaling, nadadaanan din po ng ibang mga syudad.
Mm.
Kaya kahit na ano pong linis ng QC government, kung flowing po yung water, hindi po natin malalaman kung saan po nanggaling. Kaya pag nagsusubside po ang flooding, automatic po yan, nililinis po agad ng Sanitation and Engineering Department.
Mm.
Kasama po ang DPOS sa paglilinis po.
Mm. Alright. So ma'am, lahat naman ho ng ating pong mga kababayan, mga Q-citizens ay nabigyan ho ninyo ng tulong, ng ayuda, di ho ba?
Guaranteed po yon, basta po nasa evacuation area ang mga evacuees po. They will be served hot meals po and clean drinking water. Nandoon din po ang Quezon City Health Department to provide po medicines, lalo na po yung mga anti-leptospirosis po para po sa mga lumusong.
Yun. Iyan, exactly. Opo.
Yes po, at saka sa mga first responders din po.
Ayan na nga ho ang kasunod kong tanong, ma'am, eh. Yung, kasi, di ba, ano na natin, kumbaga, may pattern na po tayo, di ho ba, Ma'am Peachy?
<laughs> Meron po.
After po nitong malakas na ulan, nitong pagbaha, ay ang mga sakit naman na magsusulputan bukod sa lepto, yung dengue pa.
Yes po, yes po. Naka-mapping din po yan.
Yes.
Kasama po sa reporting po.
Opo. So, kung kasama sa reporting, ma'am, Ang lepto, wala naman ho ano, kumbaga nadagdagan ho ba? O still the same pa rin yung
Wala pa po ngayon kasi nung Sabado pa lang yun nangyari, di ba?
Alright, apo, apo.
Meron po yung parang incubation period.
Yes, may ilang araw pa.
Pero wala pa naman po dahil nga po na napainom po ng tamang gamot yung mga nasa evacuation area po.
Doxycycline, apo.
Lahat ng lumusong po.
Alright. Alright, ma'am, baka meron pa ho kayo mga karagdagang pampanawagan sa ating po mga kababayan, mga Q-citizen, para po sa kanila rin pong kaligtasan, lalo na ngayon pang maulan po ngayong linggo, mukhang malakas-lakas ito. So, baka meron ho kayo mga karagdagang abiso, ma'am.
Okay, sa mga Q-citizens naman po, check nyo lang po sa FB page ng Quezon City Government or QCDRRMO FB page kung ano po yung weather updates. Tapos nandyan naman po ang inyong mga barangay at handang magbantay at tulungan po kayo for any emergency. And in case po na hindi nyo po sila makontak, meron pong emergency hotline ng Quezon City Government. Dial 122 lang po for any emergencies at asahan nyo pong tutugon po ang pamahalaan ng Quezon City.
Alright, marami pong salamat, Ma'am Peachy De Leon, sa inyo pong oras. Magandang maulang tanghali po sa inyo dyan sa QC. Ingat po kayo, ma'am.
Salamat din po. Maulang tanghali. Thank you.
Salamat po, ma'am. Ingat, ingat. God bless po. Si Miss Peachy De Leon po ang inyo pong narinig, ang tagapagsalita po ng Quezon City Disaster Risk Reduction and Management Office.
Balitambayan.